Ano, nagwe-welcome na vlogger papunta sa community ng Kalingap, no? Na hindi alam ni founder o ni Kuya Val. Parang ano lang, or gumagawa ng channel na nasa loob ng Kalingap. Siyempre ang community, pag nasa Kalingap ka, is Kalingap.
Madali lang malaman yan. Maliban lamang kung wala kang respeto o kung makapal ang pagmumuka mo. Obviously, hindi mo maintindihan yan. Kasi
Ang alam ko, na ano ata si Kuya Val, medyo na-offend siya dahil may mga nagwe-welcome na vlogger, ano, nagwe-welcome na vlogger papunta sa community ng Kalingap, no, na hindi alam ni founder o ni Kuya Val. Parang ano lang, or gumagawa ng channel na nasa loob ng Kalingap. Siyempre ang community, pag nasa Kalingap ka, is Kalingap. Pero ang Kalingap, kanino ba ang Kalingap? Yan po ay kay Kuya Val, ano. So medyo na-offend siya na may mga nakakapasok na hindi niya siguro alam or hindi nagpapaalam. Ano? Kaya nagsalita siguro siya. Although matagal na po yan napapansin, pero nung time na yon is di niya lang pinapakalaman, di niya pinapansin. Pero ngayon ay napuno na rin siguro kasi ang dami na pong pumapasok sa Kalingap na hindi niya alam, 'di ba? Siyempre bilang ano, kung nasa Kalingap tayo, bilang respeto sa founder, magpaalam muna tayo. Kung may gustong pumasok sa Kalingap o kung may gagawa ng channel na nasa loob ng Kalingap, magpaalam muna tayo kay Kuya Val or sa akin, ano, para naman hindi naman maano si Kuya Val, hindi siya ma-offend, hindi siya ma-disrespect. Kasi yun nga po, yun lang, madali lang naman po magsabi. Ganito, Kuya Val, pwede po ba akong gumawa ng channel, ano? At yun, magpaalam ganun lang, madali lang po. Magsabi lang po tayo kay Kuya Val. Kasi itong Kalingap, yung Kalingap na yan, yung pangalang Kalingap ay kay Kuya Val po yan.
narinig nyo yun? Baka hindi nyo naririnig. Ang totoo niyan, hindi nyo naman kailangan marinig pa eh. Dahil pagdating sa usapin ng tinatawag po nating respeto, madali lang malaman yan. Maliban lamang kung wala kang respeto o kung makapal ang pagmumuka mo.
Obviously, hindi mo maintindihan yan. Kasi kadalasan sa atin po, no, kapag masyado tayong naging kampante, akala natin okay lang lang lahat. Akala natin okay lang lahat. Nandito tayo sa Kalingap, tayo po ay nakikibahay, nakikisilong, kahit hindi naman tayo tinawag ni Kuya Val, tayo po ang kusang lumapit. Ibig sabihin lamang nun, irespeto at igalang po natin yung may-ari ng tahanan. Tama ba? Irespeto natin kung ano po ang kanila pong sistema doon sa loob ng bahay. And in this situation, sa loob ng kalingap. Kapag tayo po ay nakikituluyan lamang, kailangan matuto po tayong gumalang at rumespeto doon sa may-ari ng bahay. Hindi po pwede na papasok ka doon at ikaw ay kahit papano ay pinakain, no, pinainom, ang gusto mo pa ay umorder ng beer o inumin yung mga red wine o kumain pa ng masasarap na beef steak, na mga lechon na hindi naman inaalok sa iyo, na hindi ka naman nagpapaalam, na basta ka na lang kukuha doon sa kanilang pamamahay. Ganun din naman sa kalingap, pinapasok ka, no, ang nangyayari, mas gusto mo pang masunod yung sistema mo at ginagawa mo yung mga bagay na pangsarili mo lamang at ayaw mong pakinggan yung mismong ama ng kalingap. Nagsasarili ka. Feeling mo magaling ka na. Feeling mo mas marunong ka pa doon sa may-ari ng kalingap. Yung gumawa sila ng channel, yung magpapasok sila ng ibang mga tao, no, na gagawing kalingap at walang paalam sa mismong founder, walang paalam kay Kalingap Rab, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, sa akin dahil matubang ako. Walang respeto yan. Wala namang problema, kagaya nga nasabi ni Kalingap Rab, wala namang problema sa pagpapaalam kung meron kayong ipapasok sa kalingap para mapagsabihan siya, ma-brief siya, no? Ipaliwanag yung sistema, yung do's and don'ts, kung ano yung mga bagay yung alituntunin na dapat pong sundin, maipapaliwanag sa kanila. Hindi yung basta na lang nasa kalingap ka, tapos mag-aaya ka ng kasama mo, tapos kalingap na rin without knowing. Huwag na nating pairalin yung sistema ng nakaraan kung saan po tayo nagkakamali. Kaya nga nagkakaroon ng maraming problema ngayon sa kalingap dahil dun sa mga tao na nakapasok ng kalingap na may attitude. Akalain mo yun? Diba? Hindi naman sa ipinagdadamot yan. Gusto lang nating mapabuti yung atin pong kinalalagyan na kalingap. Yung iba dyan, nasa kalingap na nga eh. Pero katanungan dito, totoo ba silang kalingap? Sapagkat nakakagulat naman, no? Na yung iba hindi naman talaga charity vlogger, eh nolo pasade, nagising ka habang nananaginip ka, naglalaway ka pa dyan. No? Habang nananaginip ka, eh, pagising mo, charity vlogger ka na at napag-isip-isip mo na kailangan kong tumulong sa mahihirap. Maraming nangangailangan ng tulong ko. Ganun ba?
Parang hindi naman kapanipaniwala. Eh sarili mo ngang pamilya, hindi mo matulungan. Sarili mo, hindi mo rin matulungan. Akalain mo yun, hindi ka makapagtrabaho ng maayos. Malakas ka pa naman, saan ka umaasa? Hindi ka pa makapagsaing, hindi ka pa makapagligpit, hindi ka makapaglaba, hindi ka makapamalengke. Inaasa mo pa sa iba.
Tapos tutulong ka sa iba?
Because when it comes to helping others, meron po yung kaakibat na responsibilidad. Hindi lang basta-basta na nagising ka sa iyong pagkakabangungot at na all of a sudden, one morning ay isa ka ng charity vlogger. No? Na charity vlogger ka pa at nagkaroon ka bigla ng puso sa pagtulong sa mga kagaya mong mahirap. May ganun? Charity vlogger o charot? Charot, charot lang yan eh, sa tingin ko eh, no? Huwag na tayo maglokohan dito. No? Huwag tayong magpaka-ipokrito. Karamihan kasi, no, nang gustong pumasok sa charity, sa vlogging, hindi ko nilalahat sapagkat yung iba talaga namang may puso sa pagtulong. Yung iba, talaga namang user lang talaga, no? Ang pagiging user hindi lamang sa paggamit ng droga. Ang pagiging user ay paggamit sa kanyang kapwa, sa opportunity, sa paggamit ng hindi tama sa sitwasyon. Ganon ang iba po sa atin. Hindi nga pinagdadamot ng kalingap yan eh. Kung makapasok ka na charity vlogger eh. No? Na gamitin mo at dalhin mo ang pangalan ng kalingap. Hindi rin pinagdadamot na maging reactor ka ng kalingap sapagkat makakatulong din naman sa iyo ang kalingap kapag ikaw ay naging reactor. And at the same time, in exchange, hindi naman sa hinihingi, makakatulong ka rin naman sa programa ng kalingap. Pero ang pinag-uusapan natin dito, yung pagsasaayos, yung sistema na magpaalam naman. Huwag niyong bastusin yung ama ng kalingap. Sila Kalingap Rab, sila Ate Edna, kaming lahat na nandito. Diba? Kahit yung iba sa amin ay kabastos-bastos. Huwag kayong ganun. Matuto kayong magpaalam. Gagawa nyo agad ng channel eh. Ni hindi nga alam, baka hindi alam ng tao na kalingap na siya. Tapos pag nagkaroon ng problema, hindi namin alam, hindi alam ng kalingap, na kalingap pala siya. No? Na gumagawa na pala ng katarantaduhan, gumagawa na ng mali, pero dala-dala ang pangalan ng kalingap. Yun yung atin pong iniiwasan. Huwag kayong masyadong sakim. No? Huwag kayong masyadong plastic. Alam nyo kung ano ang aking ibig sabihin. Yung mga nandiyan dyan, no, na nag-aaya pa sa kalingap, na gumagawa ng channel lang iba, at pagkatapos naging kalingap na, at nung nagkaroon ng viewers na, mas mataas pa ang ere dun sa founder. Diba? O, huwag kayong aangal. Sabihin nyo kung ano-ano na naman sinasabi ko eh. Baka magkasampalan pa tayo rito eh. At magising kayo sa katotohanan. Diba? Yun lang naman ang pinapakiusap natin. Irespeto nyo, magpaalam kayo. Hindi naman ipagdadamot sa inyo yan. Gusto lang natin na maging maayos ang sistema ng kalingap. Huwag na tayong dumagdag pa sa mga magugulong tao. Kung inaakala mo na okay lang na gawin mo yon dito sa kalingap, nagkakamali ka. Para maging isang tunay na kalingap ka, personally, dealing with other people, Kailangan una yung pagrespeto. Pangalawa, yung pagsunod. Pangatlo, yung pagkakaroon ng tunay na puso, ng sympathy sa pagtulong sa ating pong kapwa. Sapagkat kung hindi natin magagawa ang lahat ng yan, kahit papaano, no, we're not perfect, but we need to do it kahit papaano. Naintindihan niyo ba ako o kailangan ko pang mag-English? Kahit papaano, kung hindi nyo kayang gawin, umalis na lang kayo sa kalingap. Diba? Yun na nga ang nakakalungkot. Yung iba, aalis na sa kalingap, pero ang nangyayari, kalingap pa rin ang ginagawang content. Nakakabit pa rin sa kalingap. No? Ang hilig nyong kumabit eh. Diba? Ang hilig nyong kumabit. Ginagawa nyong networking itong kalingap. Oh, huwag kayong ganoon. Mahihiya naman kayo, ha? Mahihiya naman kayo. Kailangan ng lakas ng loob at maayos na mukhang ihaharap kapag ikaw ay isang kalingap sa pagharap sa mga tao. Pero hindi ibig sabihin no, na paghaharap ka, nakasabay ng lakas ng loob mo ay ang lakas din ng pagmumukha mo o kapal ng pagmumukha mo para gawin ang gusto mo at hindi irespeto ang pamunuan ng kalingap at mismong founder ng kalingap. Mag-isip-isip ka kung ayaw mong masaktan. Tama ba?